Mga ka-Republic, Ginebra nadagdagan ang araw na ipaghihintay sa pagbabalik ng kanilang resident import na si Justin Brownlee dahil naitabla ng kupunan ni JB sa Indonesia ang final series kontra sa kupunan ng Satria Muda. Hindi yata nakarating sa Indonesia mga Ginebra haters para talangkain ang Ginebra resident import. Bukas, susubukan ni JB32 na tulungan ang Pelita Jaya upang mapitas ang championship tulad ng 6 na beses na niyang ginawa sa Barangay Ginebra. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Habang puspusan ang paghahanda ng Ginebra para sa PBA Season 49, matyaga ring naghihintay ang kupunan ni Coach Tim Cone sa pagbabalik ni Justin Brownlee sa bansa. Magbubukas na ang First Conference Governors Cup sa August 18 at gusto ng Ginebra coach na mapamiliarize sa laro ni JB ang kanyang mga bagong players. Walang nakikitang problema ang Ginebra coaching staff sa adaptability ng kanilang resident import sa mga bago nilang manlalaro dahil nga sa mataas nitong basketball IQ. At ganun din kay RJ Abarrientos na hitik na sa karanasan sa international stage bilang Asian import sa Japan B.League at sa Korean B.League. Si RJ Abarrientos din ang naging point guard ng Estrum Group Athletics nang sungkitin nila ang corona sa Jones Cup. 5 ang bagong mukha na daratna ni Justin Brownlee sa lineup ng Ginebra sa pagsisimula ng Governors Cup. Si Ben Adamos na naging kaswap ni Sidney Onwubere papuntang Batang Pier. Kahit paano inaasahang imimitigate ng presence ni Adamos ang pagkawala ng dominant big man ng Ginebra na si Christian Standhardinger. Sa ilalim ni Tim Cone, inaasahan na mailalabas ni Ben Adamos ang kanyang full potential tulad ng nagawa ni Nenad Vucinic ng Meralco kay Brandon Bates. Pangalawa ay si Paul Garcia na unheard of bago ang exhibition game sa Macau. Pero laban nga sa New Taipei Kings ay nagpakitang gilas ang Ateneo product na nagbuslo ng mga krusyal na puntos habang naghahabol ang Ginebra sa fourth quarter. Ibang big man na rin ang magiging kakampi ni Justin Brownlee sa Ginebra sa halip na si Christian Standhardinger na nakasama niya sa ilang championship run, ngayon ay ang modern big na si Isaac Go na ang kanyang makakatandem. Nadagdagan din at lumalim ang guard rotation ng Ginebra sa pagdating nina Stephen Holt at RJ Abarrientos. At kung makapaglalaro na si Scottie Thompson, magbibigay ito ng problema sa mga kalaban dahil pare-parihong may tira sa labas ang mga ito.
Ganun man, hindi maitatanggi malaking challenge para sa Gin Kings na hanapan ng solusyon ang humina nilang frontcourt. Magiging sapat kaya ang tandem nina Japeth at Raymond Aguilar plus si Ben Adamos sa ilalim ng basket? But for sure, ang kahinaan ng Ginebra sa ibang departamento ay hahanapan ni Coach Tim Cone ng solusyon base sa resources na mayroon ang kanilang team. Anyway, may nagpapakalat po ng fake news na di umano itrinade na raw ng Ginebra sa Talk and Text si Maverick Ahanmisi. Pero hindi naman sinabi kung sinong kapalit. Baka daw future pick. Wow, ang daming views. Pero tulad po ng lagi kong sinasabi, huwag kayong maniniwala sa fake news. Maliit man po itong ating Halo-Halo Sports Republic Channel, tayo po'y hindi gumagawa ng content na fake news. Hindi bali ng kakaunti ang views pero ayokong manloko ng viewers na bandang huli ay susumpain ka. Tandaan niyo po, tahimik gumawa ng hakbang ang Barangay Ginebra na bigla na lang tayong lahat ng pasbati nila, sina Christian Standhardinger at Stanley Pringle. At ginulat din tayo ni Tim Cone nang kunin nilang top 3 pick overall si RJ Abarrientos na isang point guard, kaysa kunin nila ang matatangkad na naglalarong 3 o 4. Kaya nga may mga bashers na agad kahit sa August 18 pa ang simula ng Governor's Cup. Sabi nung isa, tingnan daw kung maibubuga sina Adamos at Isaac Go kay Jun Mar Fajardo. Sagot naman ng isang fan na obviously ay nayamot sa basher, may ibinuga raw ba si Jun Mar Fajardo kay Brandon Bates ng Meralco? Oo nga naman, tinalo ng Bolts ang SMB sa finals ng All-Filipino Conference. Napatunayan nina Luigi Trillo at Nenad Vucinic, hindi sapat ang isang dominant big man para mag-champion sa PBA. Isang rookie lang ang naging main weapon ng Meralco laban sa 7-time MVP at kay Standhardinger sa semis. Kaya nagkakamali ang mga bashers na sabihing mabibigo ang Ginebra dahil nawala ang dominant big man ng Gin Kings na si Christian Standhardinger. Samantala, kasama sa mga ipinagdarasal ng mga Ginebra fans ay ang tagumpay ni Justin Brownlee sa Indonesian Basketball League. Pero siyempre, nagwiwish naman ang mga talangkang bashers ng Ginebra na sana'y matalo sa finals ang Pelita Jaya na kupunan ni JB sa Indonesia. Ewan lang natin kung nakabili ng ticket papuntang Indonesia ang mga bashers para sumuporta sa Satria Muda na kalaban ni Justin Brownlee sa IBL. Kinuha ng Satria Muda ang Game 1 sa Best of 3 Finals. Nakatabla naman ang Pelita Jaya sa Game 2. Nag-init si KJ McDaniels sa fourth quarter at katuwang ang Ginebra Import, hinarbat nila ang panalo upang itabla ang series. Isang dagger 3 ni JB ang nagbigay ng insurance para sa Pelita Jaya. Mahigit isang minuto na lang ang natitira sa game clock. Tahimik ang mga bashers kapag may magandang nangyayari sa Ginebra at kay Justin Brownlee.
Manalo o matalo sa deciding Game 3 sa finals, kondisyong-kondisyon si Justin Brownlee na babalik dito sa Pilipinas para sa panibagong kampanya sa PBA bilang import ng Ginebra. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Mary Grace Bundak. Tama, si Rosario sana. Sa iyo rin, Herminia Balingit. Shout out sa iyo, idol. Shout out din sa iyo, Merson Kabady Vlog, dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Sa iyo rin, Erwin Santiago. Big man talaga ang kailangan ng ating Ginebra, kabayan. Sa iyo rin, Josie Casilaw. Isa pang big man ang hanap nito. Tama ka. At sa iyo rin, Donald Borlagatan, tama ka. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.